Magja-Jollibee kami, guys.
Anong sasabihin mo kay Sakmo tsaka kay Ate Hana?
Mainggit kayong dalawa kasi magja-Jollibee kami.
Let's go, guys. <laughs> Nakasakay po ang bata. Oh, nakasakay po siya.
Oh, pusa baba akin yan. Nasa taas.
Ano pa? Mukha baga, Diyos ko po! Inggit na naman si Sakmo tsaka si Ate Hana niya.
Yan guys, tapos na kami mag, ligpit ng para sa Christmas party namin. Sana mag-enjoy yung mga kaklase ko. Abangan nyo guys yung Christmas party namin, ha.
Hi guys! Ngayong araw nga pala pupunta kami sa school ni Aling Maliit. Hi guys! Ngayong araw nga pala pupunta kami sa school ni Aling Maliit. Kasama ko na naman po ang mama. Yan ang mama. Ma, bakit tayo pupunta sa school ni Aling Maliit, ma?
Bibili tayo ng pangbigay sa mga kaklase ni Alaysa, ni Aling Maliit ba?
Oo. Kasi gagawa, ang balak namin, bibili kami ng loot bag. Tapos lalagyan namin mga candies. Tapos, Aling Maliit, siya ang gagawa niyon para maibigay sa kaklase niya. Di ba, ma? Tapos, bibili rin kami ng pangregalo. Yung mga prizes baga, yung ano, yung parang mananalo sa mga games kasi kami yung mag-organize ng games na ipapalaro sa mga bata dun sa school ni Aling Maliit. Di ba? Napakaganda. Kaya ngayon guys, samahan niyo muna kaming sunduin si Aling Maliit sa kanilang school kasi ma, anong oras na? 1:59 na.
Ano ko nakalabas na yun?
<laughs> Nakalabas na daw si Aling Maliit. Patay ka, ma. Tagal na tagal ng mama. Tagal-tagal kasi kumilos. Patay ka, iyak na naman yun. Oh.
Nakanandun.
1:59 na guys. Kasi ang labas nila alas 2 or 1:55. Labas na sila. Kaya yon, sunduin na natin si Aling Maliit na pangit. <laughs> Inabot na po kami ng ulan.
Malayo pang school.
Medyo naambon pa guys. Yan. Pupunta kami school ni Aling Maliit. Malabas na yun.
Kaya nga kanina pa nag-aantay.
Nag-aantay sa gate guys. Tingnan nyo, nag-aantay sa gate.
Nag-aantay yun sa gate. Ano ka?
Guys, ito na si Aling Maliit. Nasaan ga? Hello, wala.
Sa dulo yun.
Wala si Aling Maliit, ma.
Nandun. Liza!
Hanggang sa Aling Maliit, oh. Naglalaro pa ang dalawa.
Dini, tarni na!
Aling Maliit, tara! Guys, ito na si Aling Maliit. Oh.
Wala kang payong?
<laughs> Wala. Aling Maliit, ano sabi ni Sakmo kanina?
Nalagyan
Ha?
Ano sabi ni Sakmo?
Hmm? Pakinig ko yun.
Ano sabi ni Sakmo kanina?
Hoy, pakinig ko yun. Jollibee kayo.
<laughs> Hindi, ano sabi ni Sakmo kanina sa'yo?
Ay, ay.
Kaninang umaga.
Ay, wala.
Sabi na ano daw, nagkapaantay daw.
Ha?
Nagkapaantay daw sa iyo.
Hindi ha?
Ma, hindi naman pala.
Hindi kanina sabi sa'yo, antayan mo naman ko Alaysa, sabi ni
<laughs> Ano sabi mo kay Sakmo?
Yaan mo na. Huwag ka na.
<laughs>
Magja-Jollibee kami, guys.
Anong sasabihin mo kay Sakmo tsaka kay Ate Hana?
Mainggit kayong dalawa kasi magja-Jollibee kami.
Let's go, guys. <laughs> Aling Maliit, maiinggit na naman Sakmo sa iyo.
Yaw na. Kahit na ulan, ano pa rin tayo tuloy.
<laughs>
Kuya, bili tayo ng pamprenyo sa Christmas party.
Ano? Bibili nga tayo. Kaya nga tayo punta ng bayan, di ba?
Oh, yeah. Tapos Jollibee tayo.
Let's go. Aling Maliit. Aling yan. Ako, Diyos ko.
I-open
Eh, Aling Maliit, eh. Bale, bibili nga pala mama ng gamot ng lola. Tapos yan kami ni Aling Maliit, nag-aantay din eh. Uy, napaka-famous naman ni Aling Maliit, kilala. Thank you po. Aling Maliit. Let's go, guys. Namili na po kami ni Aling Maliit. Tara, bilis! Happy happy na naman po ang batang maliit na are. Iinggitin na naman sakmo, guys. O tara, bumili muna tayo ng pangregalo sa mga bata. Hoy, simple lang yung mga prizes ha. Huwag kayong mag-expect na mamahalin. Grabe naman kayo. Balang bibilin nga pala namin yung mga magagamit ng mga bata o yung mga kailangan nila. Katulad ng lapis, papel, tapos kung ano-ano pa basta pang school lang, ganun. Si Aling Maliit kumuha na ng loot bag na mapamigay niya sa mga klase niya. Tapos ayan, nagbabayad na nga pala kami. Napakadami ng binili namin. Tapos may nakakilala pa sa amin, no. Thank you sa suporta mga bata. Abangan niyo yung vlog namin na tapos share niyo na din. Ano kinukuha mo dyan?
Wala.
Papalagay sa loot bag.
Di ba?
Ah, go.
Dito ang pag...
Go na. Nakasakay pa sa Aling Maliit eh.
Wala kayo nangangalay na.
<laughs>
Ang nangangalay.
Yo.
Nakasakay si Aling Maliit, guys, oh. <laughs> Parang, ano eh, 1 year old, 2 years old pala. Ito, Jelly Ace.
Yan, jelly eh.
Aling Maliit, anong gusto mo? Jelly Ace. Panlagay sa loot bag.
Hi, Jelly.
Yung iba-ibang kulay.
Oh, ito, 50 pieces.
Dun na, dun. Ito ang mga, ano, fruit, fruit.
Are, 50 pieces, oh.
Ayan.
Lagay mo dyan.
Ito na lang.
Oh. Pusa baba, akin yan. Nasa taas.
Ano pa,
Mahilong ko ang baliktad. Nagasa tayo.
Parang,
Chocolate.
ito, chocolates, be, oh. Ito, chocolates, be, oh.
alin!
Ito, be, ito, chocolates, be. Aling Maliit, oh, flat top.
Yun, ito. Itong madami.
Ito gusto ko pera-perahan.
Ilang pieces to?
Yo.
100 pieces, tagdadalwa.
Ang dami. Tigdad.
Pera-perahan, ayaw mo.
Tagdadalwa nito.
Parang,
Aling Maliit, ano kung pera-pera?
Hala, pera-perahan.
Tapos,
ang dami pala naman ito. Madami na ito tutoy, ha?
ano pa, ito, mga ganito. Ay,
Ay, sama na.
Aling Maliit, ito. Choco-choco.
Are.
Ilang pieces to? 20. Tag-iisa lang. Tag-iisa lang ba?
Itong karne.
Kaya Aling Maliit, kita ko yun ha. May nilalagay
Hindi.
Eh, itong karne.
ka.
Gusto ko ulam ko yun.
Ito, marami na tumao.
Tama na yan. Madami na nga yan.
Maulam ko to mamaya.
Tapos, choco-choco kaya. Aling Maliit, mag-choco-choco kaya.
Yan, choco-choco. Madami yan.
Hindi kasi 40 pieces.
Oh, yan. Isa lang yan. Dalawa.
Ayun ka, oh.
Ay, hindi magluto ng iba-ibang kulay.
Iba-iba na lang. Ito na lang kaya. Aling Maliit, dito ka.
Tara na.
Minano pa ba?
Ha? Hindi ko alam.
Kuya? Kuya mo? Dini ka.
Oh, ano pa gang kukuhanin natin?
Wala na. Ay, baka madulas.
Si Ate Chelsea mo, mga ano yun, sabi mo hindi kumuha na.
Patay ka, maiinggit si Aling Maliit.
Yaan mo na, mag-Jollibee na lang tayo ako'y nagugutom.
Galing mo naman.
May gusto ko dito.
Nagugutom ka na naman.
Oh, yan, saan pa?
Nakasakay po ang bata. Oh, nakasakay po siya.
Sarap.
Hala, hala. Maiwanan mo na kaya sa Aling Maliit. Nakasakay pa eh.
Na?
Bibili ako sa panlagay sa ligo.
Tara, tara, tara.
Ma.
Pili tayong spaghetti, ma. 1 kilo.
Oo nga pala, tabi kayo, be.
Lala, nawala siya. Lala, nawala. Wala si Aling Maliit. Aling Maliit, nasaan ka? Aling Maliit, nasaan ka? Tara, pupunta tayo.
Lo, sinaguan.
O, si Aling Maliit yan, bibili daw siya ng Mogo-Mogo niya kasi favorite daw niya. Baka naman Mogo-Mogo, bigyan niyo kami ng isang kahon ng Mogo-Mogo niyo. Guys, anong flavor ang gusto niyo sa Mogo-Mogo? I-comment niyo nga. Kasi si Aling Maliit gusto lagi strawberry, pero pinatikim ko siya ng lychee flavor. Tapos eto, magabayad na kami kasi sobrang dami na naming pinamili ng mga mama. O Diyos ko po, kadami na rin. Tingnan niyo, o Diyos ko, dalawang basket. Sabi ko, pambigay lang sa mga bata, hindi pambigay sa buong barangay. Napakadami naman nito. Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Natatawa na ako sa Jollibee.
Saan tayo kakain?
Nakaka-chow.
Saan?
Chow cake.
Chowking na lang daw, guys. Eh, paano maingit sa Sakmo?
Ha?
Maingit sa Sakmo.
Yaan mo na, wag na natin take out ha. Pag tinake out mo iba, eh.
Sige, bahala ka ha. Pag umiyak ka, hindi ako may kasalanan, ikaw.
Ipa-prank natin. Ito yung kay Ate Chelsea ko niya.
Ano yan?
Ito kay Ate Chelsea.
Ah, sige, sige.
Tapos ito akin.
Ah, binili mo to para kay Sakmo.
Oo.
Ah, para hindi umiyak. Ah, sige, sige, sige.
Iba.
Chowking po kami, Aling Maliit. Tara, pasok! O, iinggitin na naman Aling Maliit sa Sakmo, oh. Kaya Sakmo, susunod na vlog, inggitin mo si Aling Maliit, ha. Kasi tingnan mo, oh, iniinggit ka talaga niya. Balang gusto lang daw ng batang are ay itong one piece chicken. Tapos tingnan niyo, oh, iniinggit si Sakmo, oh. Oh, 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 Diyos ko po, batang are. Sakmo, babawi tayo, ha. Tingnan mo ang batang ito, oh, mainit. <laughs> Kawawa naman. <laughs> Napakagaling talagang mga asar ng batang maliit na to. Abay, bilisan na natin para makauwi na tayo at uulan na.
Maliit na pangit. Nagka-tricycle na kami.
Grabe, napakapangit talaga ng panahon. Mamaya iinit, tapos mamaya uulan naman. Kaya ako'y may ubo at sipon na rin. Keep safe sa lahat, guys. So guys, yan. Pagod na ako. Pauwi na kami nila Aling Maliit tsaka ng mama. Yan.
Dami na ulit sinakain, choking.
Aling Maliit, dahil mo nakain ah.
Nauna pa sa akin eh.
Ay, daming nakain niya ng batang yun ah. Ano?
Nagutom. Nagutom.
Nagutom daw siya, guys. Aling Maliit. Kaya, ikaw ang magdala nitong dala ko. Ito oh.
Ala, bahala.
Ang galing mo naman. Tapos magabalot tayo ng unloot bag ha ngayon.
Tigdadalwa lang.
Habe, magpalit ka muna ng damit ha. Ha? Oh, let's go, guys. Magabalot na kami ng loot bag para maibigay ni Aling Maliit sa kanyang mga...
Tapos totoy, dyan mo ilagay sa bag.
Mo muna lagay.
Oo, dito ko lalagay sa bagdiga para hindi mag-ano.
Para hindi maano. Baka maamoy ni Nana.
Oo. Marami pa kasi kayong bibilhin, guys. Ng mga ano, ng gagawin ni Aling Maliit. Kaya gagawin na namin ngayon yung mga bagay na ano, na
Na hindi pa ano sa oras.
oo. Basta ang Christmas party nila Aling Maliit, mga 19 or 20 yon. Kaya gagawin na namin to. Loot bag na Aling Maliit kaya yon. Samahan nyo kami magawa ha. Wait lang. Ay, nasiyo pa sa Aling Maliit. Oh, guys, eto na guys.
Dali!
Magabalot na kami ng Aling Maliit ng loot bag. Tapos ito yung binili namin pang ano, pang mga pang papremyo sa mga bata, di ba?
Kay Sak mo yan, ano, bumili.
Ito.
Manila.
Mag-aano kami yung sa, oo, palaro sa Manila paper.
Manila.
Palitan paliit, ganun, ganun.
Ito kay Sak mo.
Kaysa kumuga yun. Ito yung loot bag, yan.
Lalagyan ng ito. Bilangin ko.
Kailangan mo go.
1,
Ito yung binili namin ano, oh, mga pang-gift sa mga bata.
2, 3, 4, 5.
Christmas ball. Yeah, Christmas ball.
Christmas ball.
Ito yung mga pang-gift.
Happy face.
Pang-gift gift yan.
Harap.
Yan, dito ba? Aka na yan, dito natin lalagay yan. Mga pang-gift sa mga bata. Ito, pang-gift din sa mga bata. O, yan.
Hindi! Pang ano to? Pang premyo.
Pang-gift yan. Ah nga, pang-premyo nga. Yan, mga pang-premyo.
Ito. Kuya the first is Spider-Man.
Sa lalaki or sa babae.
Labubu! Labu!
Labubu.
Labu!
Mga papel yan.
Pahinga ang papel ha.
Tapos, yan.
Ano pang...
Yan.
Ayan.
Bumili kami ng Aling Maliit.
Bone!
Panglagay yan sa Christmas tree natin na malaki.
Ay, mag-aalbis muna bago mag...
Ano ga? Ito pa. Yan, ito. Pang premyo to. Papel at lapis yan. Papel at lapis.
Pahinga ako ng dalawa.
Ah, sige, sige. Mamaya na. Ano pa? Ito, akin to alcohol. Asa naman binili natin, be?
Ayun.
Tingnan nga. Tingnan ko nga. Ito na, guys. Bale, buksan mo to.
Buksan natin. Ako na. Ako na.
Yan.
Ako magbuksan.
Tapos,
Ganyan.
tag-iisa nito.
Ba, hindi ko mabuksan.
Bubuksan muna natin to. Ano nga to? Guntingin na natin. Yan, ganyan.
Ganyan. Ayun. Ah.
Bukahin mo, be. Bukahin mo, be.
Ganda ng kulay.
Ilan naman? 10.
Hindi. Apat.
Yan. Ito akin na. Isa nito. <laughs> Sorry po. Sorry po sa bibigay namin sa ano, sa mga bata. Ang dami kasi nila. Ilan nga kayo sa school? Aling Maliit.
Hindi ko alam kay mama.
Hindi pa alam. Ano to? Prutas. Isang prutas.
Ako maglalagay.
40 kasi na loot bag yan. Oh.
Tignan dalawa.
Wait lang. Ito, tiga dalawa dyan. Ito. Asan ba? Ano? Parang nawalang, parang kulang ito. Taga dalawa nito. Ayan.
Akin.
Ala, wait lang. Tag-iisa lang pala nito. Tag-iisa lang pala nito, be. Marami pa naman yan, guys. Ito. Isa nito. Lagay mo. Tapos, ilan to? 28. Isa rin lollipop.
Yan. Tapos, ilan to? Tig 40 pieces. Ito. Taga-dalawa ng haw-haw, taga-dalawa yan. Taga-dalawa ng haw-haw. Lalagay mo na. Taga-dalawa. Tapos, ito pa, oh, bumili rin ako nito, 50 pieces.
Eh di dadadalawa.
Tag-iisa lang. Kasi, 40 nga na, ano natin, 40. 40 na loot bag, oh. Marami na yun, ha. Para lahat ay meron. Para lahat ay, ito. Meron pa, oh. Ito pa, oh.
Sorry.
Choco, Choco Joe.
Isa.
Isa lang. Chocolate siya, guys, oh.
Ako na lang kukuha.
Ayan, isa. Tapos, ito. Ano to? Rocky Sweet Candy. Ano to? Tag-iisa lang nito, ha. Yan. Yan. Tag-iisa lang. Tapos, ito, yan. Ay, hindi pala. Ay, oh, tag-iisa nga yan. Ba't ang daming lollipop? Ay, sadya, tag-iisa nga yan. Ito pa, choco choco. Ito, ay, ilang pieces to?
Bakit may prutas pa rin?
20 tag-iisa. Brutus.
Hindi, meron.
May Brutus na ka dyan? Wala pa ha.
Ito oh. Isa.
Saan ga? Wala ka ng Brutus dito.
Ito oh.
Hindi taga-dalawang Brutus. Yan. Ano pa? Flat tops. Ilang flat tops to? 100. 100 pieces. Taga-dalawang plata. Dalawang chocolates. Ito nga. Parang kulang pa siya. Unti. Ito, tag-iis.
Choco, choco.
Ilan to? 4, isang choco-choco. Alang unti kulang pa. May nakalimutan tayo. Yung malaking chicheria na ilalagay dyan.
Oh.
Tsaka na lang lahat ilalagay ha. Ibalot muna natin to lahat. 40 piece. 40 dapat na ganyan ha. Let's go. Tara.
Ito.
Ito lang guys, dito oh. Tara, yan. Tara, balutin na natin. Let's go.
Yan. Tap.
Ay, pag ito dapat ang kuhaan natin. Pag ganun.
Lollipop.
Dalawang flat top.
Ilang lollipop isa?
Oo. Isa nito.
Yellow.
Isang choco-choco.
Ito.
Isang Jolly Ace.
How. Di pa ito bukas?
Dalawang, alam ba, parang kung, ito eh. Dalawa, ilan ba?
Isa. Isa.
Tagda dalawang ako, dalawa. Yan. Ano pa? Ito, isa. Isa lang. Tapos na.
Tapos na. Ay, hindi pa pala.
<clears throat> Hindi pa talaga. Ano pa, Amos?
Wala na.
Sakto na yan, eh.
Oo.
Go, bilisan natin, go. Ano, go, go. Bilisan natin.
40 lang ilalagay natin.
Oh, 40 na ganito. Go, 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 go. Isa nito.
40 na lot.
Dalawa nito. Dalawa talaga.
Oo.
Dalawang plata.
Yung plata.
Dalawa, isa nito. Isa nito.
Isang, ano, haw-haw.
Isa nito. Dalawang haw. Isang haw. Dalawang haw, dalawa. Isang lollipop.
40 isa.
Isang puff. Puff yan.
Isang puff. At isang may gusto. Yan guys, tapos na kami mag, ano, ligpit ng ano, ng para sa Christmas party namin. Sana mag-enjoy yung mga kaklase ko.
Arte mo naman. Ganyan guys, oh. Ang dami namin ginawa na Aling Maliit yan. Bali, ito ay 39. Ilan nga kayo ba? Sa school?
36.
36. May labis na tatlo. Yan, guys, yan. Ito pa. Oh, yan. Sana mag-enjoy kayo. Sabi ni Aling Maliit. Di ba Aling Maliit? Ah.
Apa.
Oo. Abangan nyo guys yung Christmas party namin ha. Huwag nyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe.
Yun lang. Bye-bye. Bye-bye, guys.
Bye!